Yan lang ho, sir.
Uy, akin yan! Uy, akin to! Pengi ako! Pengi ako! Akin yan! Sarap! Ayos! Bati ba tayo? Uy! Ano ba akin to eh? Ano ba? Sarap! Sarap! Akin yan! Tara, tara!
Oh, ayan na. Ang sarap yan.
Ito na yung lechon nyo.
Oh.
Nako, masarap yan. Chap-chapin.
Oh, bakit kakalahati na lang to? Parang hinatkat ng piranha to ah.
Hmm? Ngano? Huh, alam ko na. Sandali lang, ha? Hoy! Ikaw kumain ng lechon ko, no? Halika rito! Ay! Aray!
Anong ginagawa dyan?
Sina Hepe yun ah.
Oo nga no. Ba't nandiyan na yan? Eh, hindi ko pa siya tinatawagan.
Tara, tanong natin.
Hepe! Sir, paano niyo nalaman tong impormasyon tungkol? Eh, tatawagan ko pa lang kayo.
Anong sabi?
Nakita mong hindi kumibo eh. Anong sabi?
Oo.
Hello?
Bakit? Paano nalaman ng mga pulis ito? O sige. Walang problema.
Walang kikilos kundi mamamatay kayo lahat! Oh! Bakit panay sila mga yan? Tingnan mo nga!
<laughs> Wala akong makapa. Baka naman hindi sila dito nagtagpo-tagpo.
Aba, ay hanapin natin at sayang ang guhit.
<laughs>
Walang kikilos!
Oh.
Mga pulis kami!
Huwag kayong magpapaputok! Pulis din kami!
Ako din!
Pulis? Anong ginagawa niyo rito? Hindi ba nasa likod kita kanina?
Ay nauna na kami.
Sir, tawag niyo raw ako, sir.
Oh, Clark, meron akong ipatatrabaho sa'yo. Ano nangyari sa'yo?
Eh, napalaban ho ako sa anim na tambay doon sa lugar namin eh.
Anim?
Oo.
Ade, na-hospital ka.
Na-hospital ho. Sila.
Sila? Pamatibay ka talaga. Bicolano ka talaga.
Orago, sir.
Uragon nga. O, ito, may trabaho ipagagawa ko sa'yo. Eh, wala na tayong mga detective.
Huh?
Bigay ko sa'yo para matuto ka na rin. Meron kang hahanaping erederang nawawala.
Eh, saan ko hanapin, sir?
Ade, kung alam ko, hindi ko na ipapahanap sa'yo.
Sir, gusto ko lang ipaalam sa inyo na bago tayo mag-usap, anumang transaksyon na bababa sa 1 milyon, hindi ko tatanggapin.
Ano ka mo? Anong pinagsasabi mong 1 milyon? Gusto mong sibakin kitang 1 milyong beses? Ha? Isa, dalawa, tatlo.
Aray ko. Ay, sir, hindi na ho.
Ha?
Hanapin ko na ho.
Huh.
Hanapin ko na ho.
Good. Ito, litrato.
Eh, yan ho bang hanapin ko?
Hindi. Yan ang nanay. Yung sanggol na bitbit niya, yon ang hahanapin mo.
Eh, ilang taon na ho ba yung batang yan?
Hindi na bata yung Clark. 24 anyos na yan. Yan ang nawawalang eredera. Siya ay isang bilyonarya.
Eh, paano ko naman hanapin yung batang yan? Eh, 24 anyos na yan!
Ano problema mo na yan? Clark, walang Bicolanong mahina. Lahat ng Bicolano uragon, di ba?
Yes, sir. Lahat ng Bicolano, Rago. Hahanapin ko, sir. Patay man o buhay. Bugay! Bugay! Asa ka?
Oh!
Asa na?
Ang alin? Huh? Uy!
Asa na sabi?
Ang alin nga sabi?
Yung mga bagay na ninakaw mo sa mga tao na aksidente.
Nak ng tupa naman to kung magtatanong, kala mo naman pulis.
Private Detective Clark tong kaharap mo. Magsabi ka ng totoo. Kung hindi, pagbasasa kita. Asan yung mga ninakaw mo?
Eh wala na, naibenta ko na. Yung mga iba naman, nasanla na.
Wala na tira kahit ano.
Meron! Yung mga wala nang silbi. Wala namang gustong bumili nun eh. Neneng! Labas mo nga yung nakasupot!
Neng, bilisan mo! Nahirapan na ako eh.
Bitawan mo ako!
Chubugoy, ito na po.
O yan! Ano ba yung hinahanap mo?
Huwag kang magulo. Trabaho ang pulis to.
Hmm?
Aha! Hmm. Aha!
Hmm. Aha! Ah. Hmm? Hmm.
Isa kang mabuting pinsan.
Clark! Kailan ka ba naging ganyan?
Ngayon lang. Trabaho lang to. Siya na nga.